Ang magandang balita mula sa Biblia, sa Aklat ng Genesis, Kabanata sais. Ang kasamaan ng sangkatauhan. Makapal na ang tao sa daigdig ng panahong iyon. Marami silang anak na babae, at ang mga ito'y magaganda. Nang makita sila ng mga anak ng Diyos, ang mga ito'y pumili sa kanila ng kanya-kanyang asawa. Sinabi ni Yahweh, "Hindi ko pahihintulot na mabuhay ng matagal ang tao, sapagkat siya'y makalaman. Hindi na lalampas sa isandaan at dalawampung taon ang kanyang buhay sa daigdig." Mula noon, lumitaw ang mga higante. Ito ang supling ng mga anak ng Diyos sa kanilang mapapangasawang mga anak ng tao. Ang mga higanting yaon ay tinanghal na mga dakilang bayani at tanyag na tao ng kanilang kapanahonan. Nakita ni Yahweh na labis na ang kasamaan ng tao. Wala na itong iniisip na mabuti, kaya ikinalungkot niya ang pagkalalang sa tao. Sinabi niya, "Lilipunin ko ang lahat ng mga ng taong aking nilalang. Lilipunin ko rin ang lahat ng hayop at mga ibon. Bakit ba nilalang ko pa ang mga ito?" Sa mga nilalang niya'y si Noe lamang ang naging kalugod-lugod sa kanya. Ito ang magandang balita mula sa Biblia, mula sa Aklat ng Genesis, Kabanata sais. Sa ngalan ng Ama, Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.